Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago ko pang mga i-explore o i-share na mga impormasyon na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. So, guys, ang ating topic ngayon ay nagmula sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung gusto ba ng mga babae na sa loob ng kanilang hiyas iputok o ilabas ang similya ng isang lalaki. Curious lang po, sana mapansin. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung gusto ba raw naming mga babae na sa loob ng aming hiyas iputok ang similya. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layunin pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat. So guys, ayon sa mga impormasyon na aking nakuha mula sa mga kababaihan na aking napagtanungan, maraming mas gusto na sa loob ng kanilang katawan magpalabas ang kanilang partner. So ang ibig sabihin, maraming gusto rin na doon sa loob ng kanilang hiyas iputok ang similya. So, narito ang mga ilan sa mga kadahilanan bakit gusto ng mga ibang kababaihan. Number 1, mas malalim na koneksyon. Ang ilang mga babae ay mas gusto nilang iputok ng kanilang partner sa loob ng kanilang hiyas dahil nararamdaman ang mas malalim na emotional na koneksyon at intimacy na tinatawag. At ito ay simbolo ng pagtitiwala at closeness sa kanilang relasyon. So ang ibig sabihin, nararamdaman naming mga babae kapag doon sa loob, inilabas ang similya. Dahil yun na nga, mas malalim, nagkakaroon ng mas malalim na emotional connection. Yan po yung number 1. Number 2, kasiyahan. Para sa ilang babae, ang pakiramdam ng tamod sa loob ng hiyas ay magdulot ng karagdagang pisikal na kasiyahan. So ang ibig sabihin, kapag doon sa loob ipinutok ng kanyang partner ang kanyang similya, ay mas lalong nasisiyahan ang ibang kababaihan. So, ang ibig sabihin, talagang ano ba yon? Instinct talaga, na natural talaga na dapat mangyari yon, no? So, yan po ang isang aking nasaliksik. At ang number 3 naman, epekto ng withdrawal. So, ano naman ito? Ang withdrawal o ang paghugot ng ari ng lalaki bago labasan ay maaaring magdulot ng pagkabitin o pagkawala ng ritmo ng mga kababaihan. Kaya mas gusto ng ibang babae na hindi ito gawin. So, ang ibig sabihin, kapag hinugot, malapit nang makatapos ang lalaki at hinugot niya at sa labas niya ito inilabas, may mga babae na nabibitin. Guys, alam nyo ba guys, dahil minsan kapag malapit na rin ang lalaki, meron ding mga kababaihan na pwedeng sumabay. No? Hindi lang kasi yun sinasabi minsan dahil maraming mga kababaihan na tahimik lamang na kahit sila ay malapit nang makatapos, hindi nila sinasabi. Kaya kapag biglang hinugot ng lalaki, ng partner niya, ang kanyang piston at sa labas niya ipinalabas yon, may tendency na mabibitin ang babae at hindi na niya magawa yung sumabay sa iyo kasi mas madali kasi ang lalaki na makatapos, di ba? So kapag inilabas na yon tapos ang babae patungo na, dapat sumabay, nabitin na. So yun ang ibig sabihin ng epekto ng pag-withdraw, no? Marami kasing itong ano rin na ang withdrawal dahil nga hindi mo na baka magkaroon ng ano, magkaganon. So, wini-withdraw ng iba. So, yan ang epekto ng withdrawal, no? Sa mga kababaihan. May magdulot ito ng pagkabitin. At ang number 4 naman, reproductive desire naman ito. Ang ilang mga babae ay mas gusto ito dahil nais nilang magbuntis, lalo na kung nasa tamang yugto na sila ng kanilang buhay at relasyon para magkaroon na ng mga sibling, no? Siblings na tinatawag. So, meron pong ganyan na gusto nila doon sa loob. Kasi nga naman, kapag parating sa labas, hindi mabubuo, no? Hindi makakabuo. So, yan po yung number 4 natin. At ang number 5 naman, natural feeling naman ito. Maraming babae na mas gusto na huwag hugutin bago magpaputok ang lalaki dahil ito ay mas natural sa pakiramdam kumpara sa ibang paraan ng pagtatapos ng pakikipagtalik.
So guys, ito po yung sinabi ko na talagang natural talaga na kapag ang babae at lalaki ay naglalabanan, mas natural na yun na yun na lang, na doon na kapag nakatapos, doon na sa loob. Yun kasi mas gusto na talaga ng mga ibang kababaihan na hindi na hugutin, kung maaari lang. Kasi nga naman, yun na nga sa number 3 kanina, na kapag biglang hinugot tapos biglang parating na rin ang iyong partner na babae, mabibitin po siya. Kaya yun na nga, mas ito po yung mas natural sa pakiramdam ng mga ibang kababaihan kumpara sa ibang paraan ng pagtatapos ng pakikipagtalik. So yan po yung mga bagay na pwede pa lang, mga pwedeng-pwedeng gawin kapag wala naman talagang anong tawag, problema. Kung halimbawang natatakot po tayo na makabuo, so mas maganda pa siguro na gumamit na lang ng supot. No, alam nyo naman yung supot para hindi makabuo. At ang supot kasi pwede lang doon lang din sa loob. Yun nga lang, merong anong tawag, may cover lang yung piston ni Mister. Oo, kaya yun lang ang pagkakaiba. Pero sa loob pa rin, no? Hindi niya tinanggal, hinugot para ilabas. Mas naiiba rin talaga doon sa hinugot, inilabas. Kaysa naman nagsupot ka, pero doon sa loob pa rin ipinutok. Yun nga lang, meron ngang supot. So, hayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito. At ginawan ko na lang din para naman doon sa mga ibang subscribers na magkaroon ng isang idea, no, na tinanong mo at ginawan ko na lang din ng video. Maraming maraming salamat sa iyo at sa inyong lahat. Bye-bye!